Napag-uusapan yung suporta. Anong opinion nyo doon sa nangyari kamakailan na fellowship sa palasyo ng mga mambabatas at yung paglabas din ng manifesto?
Eh sabi nila, una, yun daw fellowship na yun, 2 taon na nilang plinano.
Oh, oho.
Bulahin nila lang nila. Ah, pwede bang 2 taon eh, hindi ka maka meet sa presidente? Kalokohan lahat yun. Yun ay talagang ginawa nila para pag-usapan nila. Siyempre, hindi nila sasabihin na pinag-usapan yun. Ang nakakatawa nito, yung manifesto nila, kung nabasa mo yung manifesto, sinasabi nila they are united daw.
Mhm. Oho.
Ha? Nagkakaisa sila sa layunin ng Pangulo ng bansa. Akala ko ba, <laughs> eh, nagkakaisa kayo? Ba't niyo sinusuway ang gusto ni Presidente Marcos Jr. na huwag niyong ituloy ang impeachment? Ba't tinutuloy niyo?
So ano kaya ang magiging ano nun, impact din, attorney? Kasi nga nagpahayag na si Pangulong Bongbong Marcos na wag na. Pero tila may mga talagang hindi lang tila, may mga magtatatlo pa yata po at di umano'y meron pang religious group na magsasampa ng maghahain ng impeachment.
Ganito yan, ha? Kung mapapansin niyo, yung unang impeachment ay pinail ng mga dilaw.
Mhm.
Dilaw o pink. Yung pangalawa, yung sa mga kaliwa o mga communist-leaning groups. Yung pangatlo, naririnig natin, ay manggagaling naman sa mga kaalyado ng administrasyon. Hindi <clears throat> mo mapapansin na itong tatlong ito, without their knowing it, kung hindi man sila nag-usap-usap na, ay nagkakaroon sila ng sabwatan without meaning it. Kasi nga, iisa ang kalaban nila. Yan tatlong yan, ang kalaban talaga mga Duterte mulat sapul. Kaya nagkakaisa sila. Kaya tinutuloy nila yan. Ngayon, sinabi ni Presidente Marcos Jr., huwag niyo ituloy. Pero tinutuloy pa rin. Anong ibig sabihin na? Dalawa lang ang ibig. Number one, hindi makontrol ng presidente yung sa loob ng puwersa niya na mapatigil.
Mhm.
Or siya ay nagbabalatkayo lang. Kunya-kunyari lang para hindi siya mapagdudahan na nasa ilalim siya ng impeachment process.
Opo.
Pero kung akong tatanungin niyo, si Presidente Marcos Jr. eh sincero na ipatigil yan.
Kasi yung sinasabi niya mga kadahilanan, eh tama talaga dahil walang kahihinatnan na impeachment. Yan eh, lilikha lamang, lalong lalalim ang sugat ng mga naglalabang puwersa at hindi makikinabang, tama sinasabi niya, hindi makikinabang ang mamamayan dyan, kaya tigilan na lang yan. Kaya kita mo, ang INC eh, sumasama dyan. At maraming tao, kahit ayaw kay Marcos Jr., tama yan, tama yan Marcos. Oh. Oh, yan ang nangyayari.
Mhm.